Mayaman sa keratin yun.
Ito, Boss Edwin, sinusunog ang manok.
Ayan.
<laughs>
Ayan guys, nilalagyan ng aluminum foil yung pinakatahid
Palatandaan.
Nagsasyabu yung manok.
para para sunugin natin at lumiit yung pinakatahid niya para magmukha siyang bata. Actually, yung ating manok ngayon is uh, eleven months pero mahabang mahaba na yung tahid niya kaya babawasan. Ito sa pamamagitan ng aluminum foil tsaka kandila.
Kandila.
Yan, matatanggal yan.
<laughs>
Ilang minuto?
Wala, tansyahan lang yan.
Ilang minuto bago matanggal?
Tatansyahin na lang hanggang sa yung mga ngamoy yung kuwan, mga ngamoy yung
Oil.
Yung tahid.
yung pinakatahid niya parang nasunog na. Tsaka mo ngayon ikot-ikutin yan.
Eh, sunog yung paa.
Mapapansin nyo, ang laki ng ang mahaba tahid niya, yan, oh.
Hawakan mo na.
Ang galing din ng tao, marami nalalaman pa yan.
Ah, mat mautak ang mga tao.
Ang galing din ng tao, ano?
Yung manok natin na to, uh, eleven months to.
Eleven months ba yan? Umami na ba? Ewan ko, umami na.
Yan, nangangamoy na. Uh, meron sigurong two minutes na nakakusa po yung tahid.
Pero ma matagal din, Rek, ano to?
Yan.
Rek.
Yan. Ayan guys, ngayon, ang, ang diskarte niyan,
Ay, umami na, umami na.
Mga isang linggo, balik na yan, ano?
hahawakan yung basahan yan. Iikot-ikutin niya yung aluminum foil na nasa tahid.
Oh, ito na.
Ayan. Okay, tingnan natin.
Wing.
Ayan, guys.
Oo nga, ano, tama.
Ayan na yung kanyang tahid niya. Oh. Ito na.
Ang galing yan. Sabi mo,
Brad, pakita nga yung, yung tahid. Inatanggal. Ito na.
Hmm.
Ayun na natanggal. Isukat mo nga. Kung yan nga. Oh.
Yun yun. Oh, ayun, lagyan natin bayna.
Hindi lang.
<laughs>
Ayun ang tahid niya, no. Oh.
Yan yung tahid. Pinakatahid niya yan. Yan.
Oh.
Ngayon, tinanggal natin. Alisin mo, Brad. Ayun, yung isa. Yan, oh. Lumiit na yung kwan, yung tahid niya. Nagmukha na siyang kwan.
bata.
Paano siyang
Ah,
Six months, <laughs> seven months.
mag...
<laughs> Baba nga.
Pa! Ala, hindi masakit yan.
Galing ng tao.
wala, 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 oh.
Bali, wala yan.
Bitaw mo nga, bitaw mo, Brad. Kukunin ko lang.
Ah, subo ito. Ha?
Galing yan. Totoo ba yan? Baka mabilaw ka na yan.
Hindi. Kaso.
Okay.
Ilang buwan na yan?
Luto na nga eh.
Pagtapos sino,
Pasalo, pasalamat nga siya, luto na eh. <laughs> Kayang tunawin ng manok yan. Pato nga eh.
yung pinakatahid, isinubo niya, yung pinagtanggalan ng kwan, ng tahid niya.
Gamitin ko doon sa iba.
Yun daw, yun daw, game.
Oo.